Ayan guys, ito yung unang-unang customer natin na nagtiwala. Ayan.
Hello guys, welcome back to Ernan TV. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-post ng decal sticker dahil umuwi po ako ng Davao del Norte guys. Ngayon po, andito na ako sa Tagum City, Davao del Norte. So nagbabaka sakali tayo dito na makakita ng customer na may magtiwala sa atin. So ngayon guys, sa mga nakasubaybay sa akin at malapit kayo dito sa Tagum City, pwede nyo po akong kontakin. Ayun pa rin po yung number natin, yung 09776848392. So andito na po sa inyo si Ernan TV. So dati po tayong nasa Cavite, sa Dasmariñas, Cavite. Ngayon, umuwi tayo dito sa ating bayang kinagisnan, ang Tagum City. So mga taga-Winyos, ready na ba kayo magpagawa? Ako din, ready na akong magserbisyo sa inyo. So huwag pong mahiya magtanong kung magkano ang presyo. Presyohan po natin yan sa tamang halaga at tamang serbisyo. So asahan ko po ang inyong pagtangkilik sa akin. Thank you very much and more power sa ating business. Nga pala guys, yung contact number natin lalagay ko sa baba. Tingnan nyo lang sa baba ng video nito, doon ko ilalagay ang sa description yung contact number ko at saka address dito.
So ito yung ginawa natin guys. Dati na itong may sticker guys, tapos inano na lang natin, repair.
So thank you guys. Enjoy po sa panonood at
Ayan. Ito yung ano, visit na lang po sa ano ko, sa YouTube ko.
magplano na kayo kung anong design ninyo sa inyong sasakyan para magawa na natin.
Ayan, Ernan TV. Andito na tayo sa Davao del Norte. Ito yung ano, shop ko. Ayan, kubo lang. Sa sunod, hindi na yan kubo.
Building.
Oh.
Yan.
Ito na yan, oh, papagawa natin. Pag dumami customer natin, doon natin gawin sa loob. Gusto nyo rin magpabap dito para oh, makinang yung ano nyo.
Master Buffer.
Ayan. Contact lang guys kung gusto nyo magpa-sticker at saka magpabap. Bago kayo magpa-sticker, magpabap muna kayo dito para ano, suwabe paglagay ng sticker, walang mga bukol. So yun lang guys, ayan, okay, uwi na si Andy. So guys, salamat tayo at ano, nagtiwala si Andy sa atin. Batchmate ko sa ano, dito sa Tagum National Trade School. Ayan. Dito tayo ngayon sa Tagum National Trade School.
Thank you guys sa panonood hanggang sa sunod nating pagdidecals.